sarup go, go. para penguins na maru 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 yeah maru maru say Maro. Maro bogi Pogi sarup sarup Pogi. sarup sarup Pogi. Pogi. Pogi Pogi. sarup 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 Dali dali. Dali, dali. dali, dali. Yan, gina-look. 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 Tatapadin siya atin. Wow, ah, tatapadin siya atin. Oo, okay, gaya ka. Tatapadin ako. Excuse lahat, ha. Gina-look. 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 Yan, gina-look. Zaru, look sa kuya. Zaru. Zaru, Better, saru saru saru. Saru saru dito. Saru. Saru dito. Saru din. Dapa ka ganyan dapa ate. Saru din taw. Saru din. na mag-abit. Kayo. na Ada ti da ni saru Saru. Yan. Saru ka, eh, okay na, saru. Ay, naubkitan. Ay, saba. One more. Man, zaru, zaru. <laughs> Ay, nagdapa din na raw. Nagdapa din na ako eh. Oh. Ayan, ganyan mo kay Kuya Don't lay down. Charot! Ay, ganyan din No, don't tiga! Ay, ala, sige. Oh, sige, sige alis dyan, ako. Higa kayo lahat. Pati ikaw, higa ka. Higa, iga kayo. Tihaya. Sa taas ako. Tihaya <laughs> kayo lahat. Higa, higa, iga, iga. Pero sa middle yung ano ayun. Oh. Sa middle po. Sa middle. middle. pag pa, pa, ay, ay, si Saru. Saru, hey, Saru. Ay, hey, Zaru. Jollibee. Ayun na, ito si Jollibee, lalabas dito yeah, si Jollibee. Ayun na, ito si Jollibee. Oh. Ito, ito si Jollibee, dito, dito, lalabas. Ito, ito, dito sa camera. Dito, dito sa camera. Tawa sa Saru, happy face. Happy face, Saru. Pwede na. Tingin, tingin, tingin. Hindi dito. Dito, lalabas si Jollibee. Ito, ito na. Ito na. Ito na si Jollibee. Yeah, ayan na, ayan na. ena na, lalabas na. Yee-hee. yee Hello, I'm here. Smile, smile. I'm here. Saru, smile. I'm here.